Uh, yan lang guys, oh. Tingnan natin guys, oh.
Lagi kitang naiisip
Uh, i-highlights natin yung ano, nandyan sa tubig. Kulay green ang ano, ginagamit natin dyan.
sa aking
Yan, oh. Tsaka lagyan natin ng ano, uh, kunting itim para sa shadow niya.
ninanais at
At saka yung hawakan niyang pababa guys, ganyan lang din. Eh, wag niyong kalimutan, wag natin kalimutan yung ano, uh, light and shadow. Yan lang mga idol.
yakap
Yan oh, paulit-ulit lang yan.
kapiling kita.
Uh, guys,
Di mo ba alam ikaw ang pangarap ko?
ganyan lang. Welcome back sa ating channel mga idol. Edgar Borilla Painting. Ayan idol, mag-umpisa na tayo magpinta guys. <clears throat> Ah, shout out na pala sa mga kaibigan ko dyan, sa mga ano, sa malayong dapit. Magandang gabi, magandang araw sa inyong lahat, mga idol. Sana ay panoorin niyo to guys. Itong pagpipinta ko ng ano, magandang ah, tanawin sa sa bukid. Ayan guys. Isahan na natin magpinta mga idol. Ayan idol, oh. E, pininta na natin yung mga ano, dun sa malayo guys. Yung mga damo-damo mga idol, ginamitan natin ng kulay green. Highlights natin yung mga sakahan nila doon. Yan idol, oh, mukhang ready na sa ano, pagtataniman.
Sa aking panaginip, ninanais na makita at makausap ka.
Yan guys. Yan idol, oh. Pintahin natin yung mga ibon mga idol sa malayong dapit. Papuntang malayo. Tsaka lilipat tayo dito sa kabila idol. Ayan, oh. Labasan natin yung ano, mga bahay na naninirahan doon. Tsaka may mga ano sila, mga puno.
Di ko kayang tibok din ang tulad mo. Sana'y malaman mo, Ito? Di mo ba alam na ikaw lang sa
Yan guys. Ah, highlights natin yung mga ano niya, mga dahon ng niyog. Kulay green ginagamit natin dito mga idol. At saka itim yung malidlib na lugar idol. Itim ang gagamitin natin. Tsaka dark green. Yan guys, oh, yung nasa malayo. Yan lang idol, paulit-ulit lang. Yan.
Sa puso ang nadarama at tunay na kay ligaya ang sandali kong mayayakap ko
Yan, highlights natin yung dito banda sa may tubig idol.
na wala.
Yan guys, oh. Yung mga lupa na ano, kulay brown ginagamit natin dito guys. Tsaka ano, green, yung mga damo-damo. Yellow green at saka dark green ginagamit natin guys. Yan, tingnan nyo guys, oh. Paulit-ulit lang yan idol.
Mo sana'y malaman mo ito. Di mo ba alam na ikaw lang sa puso ko?
Ayan guys, palipat tayo rito sa kabila idol. Highlights natin yung ano, yung yung shadow. Pag nagpipinta tayo guys, huwag natin kalimutan yung ano, yung mga shadow doon banda sa tubig mga idol. Yan oh.
Okay, song title Kung Para Sa'yo.
Yan.
Di mo ba alam na ikaw ang pangarap ko? Damdamin ko ay di
At saka lilipat tayo dito sa kabila guys. Ah, kulay brown ang ginagamit natin dito. Tsaka yung tinitirik nila na ano, hawakan na kawayan. Paakyat pababa. Yan dito guys. Yan ang ginagawa ng namumuhay dito mga idol. Dito sila dadaan. Yan yan lang guys. Huwag kalimutan yung ano, highlights.
Paglimot ay wala sa isipan ko.
Basta't ako ay maghihintay kung para sa'yo,
Tsaka itong mga damo-damo guys na paunti-unting paano, paunti-unti nang malalanta.
kung para sa'yo.
Yan oh. Tingnan nyo idol oh. Ginamitan natin ng ano, uh, kulay green at saka yellow green. Mga apat na kulay lang ginagamit natin dito guys. Yan, palagi huwag natin kalimutan yung mga highlights natin ha, para totoong tingnan yung ano ginagawa natin. Ayan lang idol. Laging tatandaan yung highlights natin. Light and shadow. Yan guys. Yan idol oh. Yung ano, puno sa malayo, ginamitan natin ng ano, ah, kulay brown yung lupa at saka yung ano, mga puno. Dark green ginagamit at saka brown ginagamit natin doon idol. Yan lang guys, huwag kalimutan mga idol.
Nanais na makita at makausap kahit saglit, umaasa na palagi yakap at kapiling kita. Di mo ba
Yan idol oh. Pininta natin yung ano, puno sa ano, sa kabila.
damdamin di magbabago?
Ah, parang mangga siguro yan idol.
Di ko kayang
Yan oh. Inano yung ano, mga dahon. Dark green ginagamit dito guys. <clears throat> Yan. Tsaka yellow green. Para hindi na, para nandyan palagi yung highlights. At saka black. Yan yan lang guys.
Ay wala sa isipan ko, basta't ako'y maghihintay kung para sa'yo.
Yan idol. Parang malapit na matapos yung ano guys.
Kapag ikaw ay kasama,
Yung punong kahoy sa ano, sa kabila.
langit sa puso ang nadarama.
Yan. Lipat tayo dito sa kabilang puno mga idol. Ganun pa rin ang gamit natin guys. Kulay green pa rin. Yan. Lipat tayo dito idol. Highlights natin yung mga lupa dito. Saka ano ito guys, pang-pang bangin. Hindi ma ano, hindi mahaba na bangin. Mababaw lang. Kulay brown at saka itim ginagamit natin dito guys. Yan idol oh. Ayan idol, kulay brown palagi ginagamit natin. Apat na color lang yan. Tuloy pa rin tayo idol. Yan. Ayun idol. Yung mga damo-damo guys, highlights natin. Yan. Gumamitin tayo ng black color. Para yung naiwan, highlights na siya. Ayan oh, yellow green. Yan. Ganyan lang guys. Tsaka yung puno ng kahoy guys, i-highlights din natin. Yun. Kung hindi tinatamaan ng araw, yellow, yellow green ang ginagamit dyan. Tsaka yung tinamaan, yan. Ayan. I-highlights na natin yung ano guys, yung shadow sa may tubig. Kulay green ginagamit natin dito. Tsaka itong ilog idol. Malalim ito guys. Kaya ganun ang kulay niya, green. Ganun lang mga idol. Gamitan din natin ng konting ano guys, dark, dark black. Yan. Highlights din natin yung ano nila guys, yung hawakan nila pababa. Kawayan ito idol. Lagyan natin ng extension para taas, taas tingnan kunti. Yan. Yan idol oh. Dagdagan natin ng ano niya. Ah, hawakan. Dalawang hawakan dito guys. Yan. Yan ang shadow guys. Highlights din natin yung ano guys, yung galaw ng tubig.
Ay di magbabago. Di ko kayang limot, di
Yan lang idol, oh. Highlights natin maigi yung ano, yung galaw ng tubig. Yung parang may ano, gumagalaw sa ilalim niyan. Agos ng tubig niyan eh.
Sa'yo, paglimot ay wala sa isipan
Yan lang idol. Huwag kalimutan yung mga highlights natin.
Basta't
Yan, paulit-ulit lang yan guys.
kung para sa'yo.
Mukhang maraming isda dito guys. Nakita, nakikita ko to sa ano, pinuntahan ni Ido.
Kapag ikaw
Ni Ido, Ido ng Kalingap, Kalingap Ido. Nangunguha sila ng lambat sila dyan.
sa puso
Kaya naisipan kong pintahin yung lugar na yon.
at tunay na
Si T T O nga pala sa iyo guys. Kalingap Ido.
ang sandali kong mayayakap
Yun.
na palagi yakap.
Yan. Highlights natin konti yung tubig. Malapit na to matapos idol. Kunting tiis na lang, matatapos na to.
Ikaw ang pangarap ko.
Yun.
Damdamin ko ay di magbabago.
Tsaka huwag kalimutang mag ano guys, mag-like, mag-share, mag-comment para updated tayo guys sa susunod nating ano, upload. Ayun. Huwag kalimutan idol, mag-follow sa ano, sa channel natin. Mag-iwan lang kayo ng bakas idol. At salamat sa pag-watch.